<laughs> Kano karaming kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang oh. personal use lang namin, na sa 30 plus na yata siya. 30 plus? Ah, uh, 40. Mga 40, 40 plus. plus. ano ano class yung mga sasakyan to? Um, usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat, parang nasa isang sasakyan to. Oh. Nagagamit niyo ba lahat siya? Yun, hindi na hindi. nga. hindi, <laughs> hindi na nga, kasi ang dami. Yung, yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano, uh, pang uh, yung sa yung school. Yung hatid sa school yung mga bata. okay uh -huh. kaya yung iba kasi, uh, yung anak ko, yung dalaw dalawang anak ko kaya na mag-drive. so, minsan ginagamit nila. Ano ang klase yung mga coach Describe mo sa amin. Okay, so, uh -huh. mostly American car siya. So, ito yung Cadillac, uh, white, And black. Ito yung sports niya. Sports, sports edition. Yes. Uh -huh. okay. O, 20, ano yata yan? 20, Masa, something gano'n. oh 20 ring <laughs> something, oo. And then, syempre, yung Lincoln Navigator. Uh, and ang, ito yung una na bilhin namin. Tapos yung, ay hindi, oo. Ay hindi, yung black pa lang una na bilhin namin. Uh -huh. uh, tapos yung white, gusto kong may white din siya. Black and white? Oh, black wow. and white. Wow, black and white. Yes. Ito uh -huh. isa? Denali. Uh -huh. GMC. GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito, gas. Uh -huh. So ito si black and white. Uh. -huh. And then um ito nakita ko to, sinerge ko talaga sa ano to. Walang ganito sa Philippines. Nasa YouTube. Oh, sa YouTube? Oo, sa na ko Grand Wagoneer, parang Ooh. Jeep. So wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha pero ah, uh, nag-iisa lang tong itong kulay na to. Galing sa ato. Um pina shift ko from the US. From the US. It's an American yes. car. Yes, it's an American oh. car. Oh. Yeah. Bakit nagusto mo to? ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya. Tapos yung color kasi, ang ganda. Gusto ko red. Uh oh. Nagmamaneho ka rin? Uh, mag-drive, uh -oh. left, right. Di, mag-park. Yun. Okay. So, yung sa likod, uh -oh. uh, yung Suburban, dito na yan, local ko na nabili. local na lang. Uh -oh, si Suburban. Tsaka si wow, Al ganda. Alfard. Oo. Uh -oh. Ganda naman ito. Uh Oo. -oh. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi eh. para kasha kami. Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. Mm -hmm. So, here naman, uh, mga pick-up. Pick-up tong dalawang to. Ah. Natuwa naman kasi ako sa kanyang lalaking eh. So, ito oh. yung Dodge Ram. Uh -oh. And then, the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda wow. ng suspension nito. Imported din to, no? Yes. Parang walang ganito nito, no? Wala. And the color red itself kasi oh. bihira yung red na color nito. Nice. And then, the Toyota Sequoia. Mm-hmm. Uh, this is the TRD Pro. Mm -hmm. So, more sports. Ano, tapos, ito yung capstone, yung high-end niya. Uh, high-end version. And then, ito yung sa mga unang sasakyan na na-purchase namin. Yung X5, tsaka yung F-Pace na uh, Jaguar. Jaguar. Jaguar naman to. Yes. O, mga unang sasakyan namin to. Mm -hmm. Anong pinakalagi niyo nagagamit na sasakyan? Yung Rolls. Oh, dito tayo. Dito, ah, dito, Ay, dito tayo. Dito tayo. <laughs> Yeah. Okay, okay. <laughs> Ito parang hindi na nagagamit saara. Sarah. Ito yung one of Oop. the first cars na meron talaga kami is uh -oh. this uh, Altera. Uh -oh. Ano na to hindi na hindi na nagreproduce to. So, mm -hmm. Wala. Ayan. pinakauna na isa sa pag pinakauna namin na yung, yung, hindi namin G yung GLS Mercedes-Benz, Mercedes yeah, uh -huh. GLS as one of the S-class uh, series ng Benz, uh, -huh. uh SUV din siya, hanggang uh, likod, uh, tatlong row siya. Mm -hmm. And then the Volvo XC90. Ito mm -hmm. yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. No, nabili mm -hmm. na namin siya. Para. Hindi ko na ginagamit. <laughs> oh, ang anak ko, ewong ko, anak ko gumagamit nito. Ah, isang yeah. siya gagamit na rin pala. Yes. papado, oh. no? Yes. Napakaswerte <laughs> naman mga anak nyo. Uh Oo. -oh. Oh. And this is one of the most expensive purchases na kochi noon uh -oh. na binili namin this is the autobiography range rover range rover uh oo -oh. so pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap mga anong taon yan? 2020 2020 yes uh -oh. yan. ito bago na the evoke uh oo -oh. Uh oh gusto ko sana maliit lang tsaka yung kulay niya kasi gusto ko so red uh oo -oh. and then uh, defender nakita ko to sa dubai mm -hmm no uh -huh. Nakita ko sa magazine, tapos sabi ko gusto ko ng ganito. Mm -hmm. Yan, hinihintay namin ma dumating yung long wheelbase. Uh -huh. Kasi tatlong row siya. Usually yung Defender niya is the small, compact one. Yes, oo. Uh -huh. Ito yung mas malaki version. Yes, oo. Uh -huh. Para kaasya kaming roller. lahat. Uh -huh. And then we have yung LM, yung Lexus na uh, kakambal niya si Alphard. Oh, the man, higher no? end of no. ano. Hawig nga, no? Yes, the higher end of the Alphard. Uh -oh. Pero Lexus ang ano niya. Lexus. And of course, yung LC2. L L uh -huh. Yes. And okay. then sabi ko, gusto ko ng artista van. <laughs> yan! Sabi <laughs> natin ng artista. Muntik <laughs> <And then. laughs> <laughs> na maging artista. Oh, yes. Uh, ito so, yun. Oo, oh, oh, yung Savannah. Nagpahanap talaga ako yung ano yung artista van. Oo. Uh Kung -huh. tawagin. So, GMC siya. Oo. Uh -huh. uh, yan. Yeah. Yan one of the latest purchases niya, eh. And then nung Unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco, Binalik to so this is one of the first editions of the Ford Bronco. Uh -huh. Yan. Ito, Mercedes. Ito yung Benz GLE, ito, ito yung unang namin na Mercedes Benz. Uh -huh. Oo. Unang unang Mercedes Benz. Yes, and the blue one. Tapos ito yung X7 nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Natuwa naman ako kasi ganito dito niya, kasi. X7. Mahaba, mahaba kasi yes, siya. Mahaba siya kasi. Malaki, uh, no? malaki. Mas malaki siya sa mga normal na ano, ng Mercedes Benz. Tapos we have yung Sprinter, isang artista oh. van din siya. Oo, na? talagang uh, showbiz to showbiz. Oo. <laughs> artista ba na naman. Ito naman forward long long drive, yung malalayo. Uh, uh, Sobrang kompatable niya. Tsaka yung loob kasi niyan, parang captain's chair yung mga wow. nasa loob. Hindi ba so, siya malakas sa gas, yung mga sasakyan sakyan niyo? Hindi naman. Ay, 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 oh, hindi naman. Oh, boy, na, hindi naman. Mga lalaki eh, di ba? Hindi na namin maramdaman uh, kasi paiba-iba nga ng oh, sasakyan. Kaya hindi namin alam kung gaano kalakas kumonsumo. Oh, ito naman, porto. the oh. Gladiator. This is oh. my son's uh, car birthday gift namin sa kanya to. Wow. So, pina, pinalagyan niya ng kung ano-ano ano accessories eh. <laughs> Ito, This Porsche. is the Porsche, yes. Cayenne. Mm -hmm. Oo. Sabi namin, gusto namin makakaano ng medyo parang sporty ano. Pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati. Maserati? Yes. So, nung lumabas siya, bumili kami na Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. Anak ko rin ang gumagamit. <laughs> Eto, this is one of na talagang gamit na gamit namin to. This is the G63. Uh -oh. Uh, mat finish eh. So, very rare yung ganitong kulay. Uh, tuan tuwa ako. Madami nagkakagusto na nito eh. And then, yung Benz na Avant Garde. Uh, Kasabay ito ng kulay blue na Benz. One of the, ano, first, the, uh, ano. Maganda siya kasi may table sa loob. Ito. So, pag yung bahay, hinatid yung mga bata or sundo, yung isa lalo yung panganay ko na nasa Mapua, uh, yan ang ginagamit niya kasi pwede siya mag- uh, Uh, sulat or gawa ng homework isa, sa loob no? Yes. Uh, Oo. Itong dalawang moon buggy dadali namin sa farm namin to sa uh... Batangas pag nagawa na. And then we have oh, the Bentley. Wow. Yes. Look at this. Ito yung Bentley. Itong binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass sa loob. <laughs> May <laughs> decanter. Yes. Social. Pero hindi naman namin nagagamit. So ito, ang inside niya naman, red and black. Mm, ang interior, rin, yes. O, oh, yan. Mm -hmm. oh. So, ito, sorry. Yan. Uh -oh. yan. Nice! Ayan. Very sporty, ang loob. Yes. Mm -hmm. Ay, sorry. So, ito yung... Bakit hindi mo open yung ilaw? Yan. Tapos, lumalabas sa sahig yung logo niya. Oo oh, nga, no? Astig, oh. May logo ng Bentley. Oh. Pag-alo, oh. So, para may projector siya. Oh, yes. Yeah. project siya ng logo sa floor. Yan. Ito. Ayun, ito naman. Oh kaya God. siya na ano, may Shiba ano that? siya dito. Actually, champagne glass. Mag ako. So, yan. Champagne. Yan. Pwede siya dyan. Mm. Tapos may champagne holder dito. Tapos may, pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill. Mm. So, sabay chiller din siya. So, pag ano. Kasi champagne dyan. Yan. Naka-armrest lang siya pag ano. Mm, so, siya, no? on a normal on a normal day <laughs> uh -oh. oo oh parang yeah. nasa ano first class na eroplano yeah so pwede siyang ibalik Yan, yeah. isa sa mga reasons pag kaka may kakaiba yun yung oh yun nag yung nag-attract sa yun sayo, yes. no yung unique no oo yeah. yeah. mm, Galing. and then we have the Maybach uh oh mercedes benz maybach Uh, yung uh, SUV version ng Kulinan na. Ite color niya ganda, oh. Yes. Nag -tut Ayon. Ano siya, two-tone. Oo. Oh, Oo. Oh. Oh, oh. So, ito maganda din 'to. And then of course, yung latest, Your favorite. yes, our favorite <laughs> is the Rolls. Rolls-Royce. Yes, Rolls-Royce. Oh. This is the Kulinan. Oh. So, yung Kulinan, SUV siya ng Rolls-Royce, pero ang kaya lang i o nito sa likod tatlo. Oh. And kaya ko tubi nito sa loob. Mm. Malaki, malaki siya Oo. kasi parang for, for comfort siya eh. Kasi ah, so, malawak yes. yung pagkilosan mo. Po, no? yes. Ah, uh, ito, maluwag lang yung likod niya, parang ah. pang-luxury lang talaga. So, ah. ang ano na nito kasi kulinan siya. Siya yung SUV ng uh, ng uh, Rolls-Royce. So, eto yung dumating siya naka interior siya ng Hermes orange. Wow. Uh Oo. -oh. So, yan yung loobo. kulay ng Hermes. Tapos may skylight siya sa taas. Parang may mga stars. Yes. Oh my god. Mm. Parang limo, no? Yes. Limo type, no? Oo. Tapos ang doors niya pag ganyan. Mm. So, pa-open siya pag din. So, yeah. kaya mo to kinuha dahil kasi ito may payong oh. <laughs> Natutuwa ako sa payong pano <laughs> to. sa payong. Ayan. Oh. Pero hindi ko pinagagamit yung oh, payong na hindi to. pwedeng gamitin. Oo, oh, kasi mahal yung payong. Oo. Oh. Si so, tinung yung payong niya. <laughs> so ti isang payong 'yan. Yes, on both sides. Ayun. So 'yan okay. yung feature nyang rolls na kaya ako siya na, na, nabili kasi tuwa ako sa payong siya. <laughs> Tingnan natin kung gaano kaluwag. Ah, ah. Ayun. Uy, maluwag nga. laki ng leg room. Yes. Very comfortable sa loob. Tapos meron pa siyang ano ba 'to? Ang table niya. And may TV din siya. Ayan yung ano nito features nitong ano kulinan. pagkala na may ganyan. Haha. <laughs> <laughs> Pagdating naman sa business, anong naitutulong nito pag nakita ng marami kayong mga sasakyan? Uh, yun nga yung sa business business side. Uh, syempre yung your clients come here and nakita nila pagpasok pag nagpa-park sila dito, ang dami yung ganda ng coachy ka kanina 'yan. Sa amin lahat yan yung luxury car. So, uh -huh. they know that we have the capacity uh, to execute a project. Uh -huh. uh, parang ito, eh, parang part of our resume. Uh -huh. Kung baga sa pag nag-a-apply -ano naga ng trabaho na kaya mo, may abilidad ka na gumawa na ano kasi may mga ganito kang sasakyan. Uh -huh. Hindi siya, parang kasi sabi nila pag bumili ka ng kotse, mm -hmm. expense. parang uh, expense masyado, tapos uh, nagde-depreciate lang naman yan. Uh -huh. Pero especially with these cars, yung ganito, itong dalawa, ito, um, alam ko, mas tumataas ang presyo nila uh, as time goes by. Saka na gagamit nagagamit ko rin sa inyong yeah, business? Yeah, no? sobra. Guys, kasama na natin si uh, Kuya Curly at Ati Sara Descaya.